Mag-almusal at magtanghalian tayo <laughs> dito sa aming backyard, mga kaba. Ay, hmm, may udong ako. Tuyo. Tsaka suka. Tapos Coke. Ito yung pagkain ng Pinoy. Mm. Masarap magkamay kaso may udong kasi. Udong talaga. Favorite is, oh my God. Udong is my favorite. Ever since. Mm. Mm. Just wait, be. Mm. Sarap. Masarap kumain dito sa aming backyard. Kaya hindi na mainit ngayong araw, ngayong buwan na ito. Malapit na mag-winter. Mm. Nasubraan ko pagprito yung aking tuyo. Mm. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you sa aking udong. Itong udong ko is galing pa to ng Pilipinas. Mm. Nahirap magsalita habang kumakain. Ano? Pero, alam niyo, kahit nandito na ako sa Amerika, pagkain Pinoy pa rin ang hanap ko. Hindi ako makakain ng mga pagkain ng mga Amerikano.
Mm. Mm. Nasobrahan ng pagprito ang aking tuyo. Eh. Mm. Kulang na lang. Ano na? Sunog na. Na. Bayan. Mm. Alam niyo yung mga bata pa kami, pag makakain ka na ng udong, parang feeling mo nakakain ka na ng fried chicken. <laughs> Ang udong dati, nung araw, parang pagkain na ng mayaman. No? Lalo na sa probinsya, hmm, sobrahan talaga yung aking ano eh. Nasobrahan ko pagprito ang aking tuyo. Hmm. Kain tayo mga kababayan kong Pinoy. Kain tayo ng udong. Naubos na yung aking kanin. Kuha ko ng kanin mamaya. Mm. Itong aming backyard medyo magulo. Magulo yung backyard namin kasi hindi pa namin inayos kasi ang dami. Ang ano kasi may puno ng kahoy ba. Hindi ko malag, hindi namin malagyan ng mga ano dito lang lamesa. Siguro pag nakat na yan, yun, ayusin na namin itong backyard namin. For the meantime, pwede naman na. Pwede na magtiyagaan. <coughs> Mm. Sarap. <clears throat> Sarap talaga kumain pagka pagkain Pinoy. May tuyo. Tuyong. May sawsawan na suka. Ay, sarap. Mm, sobrahan talaga yung ano ko. Tuyo ko ba? Sunog. Kuha muna ako ng kanin. At dahil yun mga kabahayan mo na ang aking for today's video dahil kukuha ako ng kanin sa loob. Hindi ko kasi dinala yung rice cooker dito sa labas. Hanggang sa muli. <laughs> Hanggang sa muli yung salamat sa pagpapanood ng video ko na walang mga walang kakwenta-kwentang video. Wala namang ano, wala namang bawal dito eh, di ba? Um, hanggang sa muli mga kabahaw, kung sino ka, kung ano ka, yun ka, kahit saan kapalaran ka man dalhin ng, ay kahit saang mundo ka man dalhin ng kapalaran, okay? Bye-bye! Hanggang sa muli!